Hi sir, good evening. Ayun, sir. Ready ka na? Ready ka na ma-meet si girl? Ayun. So, kamusta ka naman, sir? Okay lang. Medyo kabado. Oh, ayun. Tara, puntahan natin si girl. Alam ko nandito na siya sa baba eh. Puntahan natin, ready ka? So yun guys, si Clarence, siya yung Jollibee crew na pinag-match natin sa isang single na girl. So ayun, may dala siyang flowers, ayun. <laughs> So excited ka na ma-meet si girl ulit. Ayun. So ang dami nag-request ng part 2 eh. So tara, let's go.
And I'm falling in love. I finally know how
Ayun, ayun. Krisa, hello.
I'm falling for you. Finally, my heart gave in, and I'm falling in love.
Kamusta ka naman, Krisa?
Okay
Ikaw, sir, okay lang? Ayan, face reveal. Ayan. Ayan po. Ayun, may gift si Sir Clarence para kay Krisa. So, photoshoot lang tayo. At shake hands ulit. Shake hands. Ayan, shake hands. Wala bang onting ano dyan? Onting ano lang, onting hug lang. Hug, ano lang, hug lang. Ayan. Ayun na, oh.
Uy, uy, sana all!
Yan. <laughs> So, let's go.
What is this I'm feeling? I just can't explain. When you're near, I'm just not the same. I'm trying to hide it, try not to show it. It's crazy, how could it be?
Parang kayo na.
I'm falling for you.
<laughs> Tapos, dito, dito. Tingin ka sa kanya, sir, para nakasilip ka. Oy. <laughs> Tapos, ma'am,
I finally
ayun. Tingin ka sa kanya, sir. Smile ka sa kanya, ma'am. Tingin ka sa kanya, ma'am. One, two. Tingin ka sa kanya. Tingin ka sa kanya. Yan, yan. Dikit na dikit, ah. Yan. Okay, okay. One, two, three. Smile ka, sir. One, two, three.
Looked in your eyes, suddenly I felt Good inside. Is this really happening? Or am I just dreaming? I guess it's true. I can't believe I'm falling for you. Finally, my heart gave in and I'm falling in love. I finally know.
<laughs> So ayun guys, nandito kami sa Jollibee. So anong gusto niyo orderin?
Chicken.
Chicken.
Doesn't matter where I am. Thoughts of you still linger in my mind. No matter what time of day.
Kamusta? Kamusta naman kayong dalawa? Nabusog ba kayo?
Busog.
Okay lang. Ay, may tanong lang ako sa inyong dalawa. Importante. Kamusta communication nyo? Nagchat-chat kayo? Nag-uusap?
Madalang.
Sa loob ng isang linggo, ano mga pinagpaplanuhan nyo? Nagkaplano ba kayo ng date? Sakto lang.
Sakto lang.
Ah, sakto lang. So, ito na yung first date nyo, no? Akalain mo yon, dami nag-request ng part 2, no? Tapos si Mask Girl. <laughs> So, ayun guys, oh, si Mask Girl. Ayan. Hindi na siya nakamask, ha? Di ba ang ganda ni ate girl? So, sir, kamusta naman? Kamusta naman yung ano, buhay Jollibee?
Okay lang.
Sakto lang.
Sakto lang.
Ikaw, ma'am, anong mga pinagkakabalahan mo? Ha?
Gumagawa ako ng DIY flowers.
Ano?
Flowers. Like, ano lang, DIY mga ganun.
Ah, DIY flowers. Okay. So, ayun, na pinag-match natin dalawa, itong dalawang to. At, sige, kayo na bahala. Saan na kayo? <laughs> So, ayun lang yung mga konting tanong ko sa inyong dalawa. Thank you sa inyong dalawa at nag-trending nating video. Ayun.
I'm falling for you. Finally, my heart gave in and I'm
Yeah, 1, 2, 3. Ay, bye-bye. Ingat, oy, ingat kayong dalawa. Sir, ingatan mo siya, sir, ah. Ingatan. Ikaw na bahala kay ma'am. Sir, ikaw na bahala kay ma'am, ah. Si Mask Girl. <laughs> So, ayun, na dito na lang. At sana may part 3. <laughs> So, pag maraming request, so go tayo.
Try not to show it, it's crazy.
So, ayun guys, si Clarence at si Krisa.
How could it be?
Bye-bye. Ito na kami. <laughs>
I've fallen for you. Finally, my heart gave in and I'm falling in love. I finally know how it feels. When you said hello, I looked in your eyes. Suddenly, I felt good inside. Is this really happening, or am I just dreaming? I guess it's true. I can't believe.